Pupunta nga ako ngayon sa bukid para lang sana tumulong mag-harvest ng mga natutuyong sitaw. Ito na nga yung ginawa doon sa maikling sitaw na natuyo nung umalis kami. Ibinilad lang yan dyan at ang balak dyan na ibubutuhin na parang munggo. Dahil may karamihan nga ay ilang araw din yan utay-utay na hinarvest. Ngayon nga yung last harvest namin yan. Dahil may kainitan na nung dumating ako sa bukid ay iba naman ang kanilang pinagkakaabalahan.
Ayun, nandito tayo ngayon sa bukid ulit. <laughs> At kasama ko yung aking mga pamangkin na makukulit. Pamangkin ko mga ano, magpipiknik daw doon sa taas. Init na init doon eh. Nagkana sila ng lambat dito. Tapos, ayun, doon sa kabila, nangangawil sila mama.
Medyo tinanghali na nga akong nakasunod dito sa bukid at nadatnan ko nang nangangawil si Mama, si Harold at saka si Amboy. Libang na libang nga sila dahil marami na daw silang nahuli.
Kunin mo na yan. Yun, huli. Nakawala pa.
Katatapos ko lang ihanda yung iluluto kong pananghalian nung napatingin ako sa mga kasama ko ay tawang-tawa nga ako. Paano ba naman ay napakalawak naman ang pwedeng pwestuhan ay nagsiksikan talaga sila doon. At dahil nagpresenta na si Papa na siya na magluluto ay nilapitan ko na rin sila at nakigulo na rin ako.
Put na yan.
Napakakitid nga lang ng aming tinutungtungan at ito nga pamangkin ko ay nakayakap na sa palapa ng nyog para wag siyang mahulog. Pero ganun talaga, gusto nila talagang dito magsiksikan.
Bigla ano yung chuchay. Yun, nakahuli na. Ay, kala ko pa naman nakahuli na.
Siksikan na kayo dyan.
Yun, yun, may huli. At least may huli. <laughs> Pakawala mo. Kawawa. Hindi na dali mata.
Pang vlog pa yun.
Huli si Helen Joy.
Tita ko, eh kuya, tito. Diba? Ikaw may kasalanan kung bakit nagpulupot-pulupot na naman ang ano ko sa doon.
Hindi mo,
Makakawala pa yan pag ginaganyan-ganyan.
Hanggang sa hindi na rin ako makatiis at nangawil na rin ako. Ang laki nga ng problema ko dyan nung nakahuli ako.
Eh, nahuli din si Princess.
Yung nagbablog ka habang nangangawil tapos makipot yung pwesto at siksikan pa kayo. May hawak akong camera kaya hindi ko alam kung paano ko tatanggalin yung huli ko. At hindi ko rin alam kung paano ko bibidyohan yung sarili ko.
Patingin nga na huli. Dalawa? Isa lang. Yan, nahulog pa. <laughs> Wala na. Hindi mo na talaga mahuli yun.
Iniwanan ko nga saglit yung kawil ko para kunin yung neck phone holder ko.
Wow, walang pain. Ito huli. <laughs> Liit ah. Yehey. Asan ang lagay ng huli?
Ano, ilalagay ko sa timba. Kukunin ko ang timba. Yan, yan. Huwag mong galawin.
Ayaw mo na doon. Sumabit yung ano mo eh. Wala kang
Ha, huli to. Malaki to. Ayos lang. Hindi naman pala masyadong malaki. Kaya wala na akong pain.
Tita, paano mo gaya nagamit?
Ano na.
Iyaan? Paano mo napaikot, tita?
Tagal naman ako kumukuha ng pain ah.
Ayan na siya, hinihigit na.
Yun!
Ah, diba? Tita, paalis nga po.
Ayos ah.
Di, kay ano yan eh. Kay Kuya Kaling.
Huli ni Chuchay.
Kay Kuya Kaling to, tita. Pwede ito paglagyan. Oo, wala na akong pain. Kaya wala na akong malaki.
Yun.
O, tita. Contest kami, te. Doon, try mo.
Tayo natin yung mga nanguhang pain.
Dahil nga pahirapan makahanap ngayon ng pamain ay hinayaan ko na yung mga kasama ko na sila na lang yung mangawil.
So, yun. Ang tsatsaga nila.
Habang nangangawil nga yung mga bata ay pinuntahan na ni Mama at Papa yung kanilang kinanang lambat dito sa kabila. At ngayon nga ay sinusubukan ni Papang bulabugin yung mga isda na nandun sa ilalim ng mga kangkong para magsilanguyan sila papunta dun sa lambat. Hindi na nga rin nakatiis si Mama at tumulong na rin siya na magbulabog ng mga isda.
Nagpapandaw na sila nung pante na kinanaan nila dyan. Dami nilang huli.
Marami nga silang nahuli at medyo malalaki din yung nahuli nila dyan sa panlalambat.
Ito na.
Malalaki talaga doon.
Laki.
Ito kay ano na yan.
Ito nga pala lahat yung nahuli nila.
Ito ang sa iuwi na nila sa port.
Ano? Ayan. <laughs> Ganito na rin kalalaki yung nahuli nila sa ano, panlalambat to. Laki.
Ito nga lahat yung nahuli ng mga pamangkin ko.
Ipiprito na lang yan.
Nalinisan na yan ni Mama.
Mm.
At ito naman yung mga nahuli ni Amboy at ni Harold.
Shoot. Yan. Lilinisin kaya ng mami mo yan. <laughs>
Pagkatapos nga mga Will ay yung mga pamangkin ko ay kumuha ng kalamansi.
Or to make a face. May asin naman.
Kaya ito, natukso ako na kumain ng hilaw na kalamansi.
Ito, kinakain. Pahinga ako ng asin. Nainggit ako sa kanila eh.
Ito, tita!
Ako to, sobrang asim.
Sasawsaw mo yan ng buo na ganyan.
Chuchay, challenge tayo, Chuchay. Tita, challenge tayong tatlo. Walang asiman. Ikaw na.
Ay! Hindi ako magpipigil yan. May asin kasi eh.
Nagpipigil yan. Nagpipigil yan.
Wala, nag-react na si Tita sabi.
Gumanon ako, hindi ako pumikit.
Doon tayo sa pinakamadilaw.
Oh. Ang naghamon! Pareho sa Del.
Doon tayo sa pinakadilaw para pinaka-sweet.
<laughs> Pinaka-sweet.
Ba't mga akin?
Niyabang na yabang niyo akong hamunin, ha?
<laughs> Walk out ako, Praya kasi.
Ayoko pa na dito.
Hamon-hamon niyo ako, tapos hindi niyo kaya panindigan. Oh, sige, 1, 2.
Wala pa.
Ah, sige, sige, sabay kayo. Wait lang. Hintayin mo si ano, Chuchay.
Ayoko.
Ang mayayabang na naghamon.
Hindi matamis. Matamis.
Game. Oh, pumipikit na si Freya. <laughs> Sabay-sabay tayong tatlo. O, linukin niyo muna yan.
Ay, ako. Sali ka dito, sugar cane.
Okay, dapat na lahat.
Di pa po.
Di pa po.
Sabay-sabay, ah. Walang dayan yan, ah.
Yo. Praya, naghamon-hamon.
Hindi ako yun si tita yun.
ASMR. Ikaw na una. Patikman din sa ASMR.
Tulo na talaga yung laway mo, ate. <laughs> Nakikita namin. <laughs>
Tita ko?
Ah, one. Ito, sausaw natin asin.
Wala pa, tita.
Asin.
Tita, wait lang.
Ito muna, ito muna.
Okay, 1.
Damihan na natin asin.
2.
1.
Sige, bilang.
1.
Ako magbilang. 1, 2, 3, go!
Go.
Lalo na ako, nilalagyan ng ano ang aking mata. Nalagyan ng pawis. Hindi naman yung asim nagpapikit sa akin, yung pawis eh. Pawis yun. Ayoko na.
Tapos na.
At nung hindi na nga masakit sa balat yung sikat ng araw ay itinuloy na namin yung pag-harvest doon sa mga tuyong sitaw. Napuno nga rin namin yung sako na yan dito sa huling harvest namin at isasama na lang yan doon sa mga nakabilad na nandun sa bayan. Pagkatapos nga ibilad ay pinukpok yan bago tinatahipan. Parang diskarte doon sa pag-alis din ng balat ng munggo. At ito, madami-dami pa rin yung hindi natatanggalan ng balat. At ito naman yung mga natanggalan na ng balat. Naglaga nga si mama dyan at ang sabi niya sa akin ay gawin ko daw parang munggo con yelo. Kaya ito, gumawa nga ako at masarap nga pala to, saktong-sakto din sa mainit na panahon.